Ang pag-atake ni Satanas sa tao ay maaaring magmula sa iba't ibang anyo ng panlilinlang at pagsasamantala. Ayon sa mga tala sa Biblia at doktrina ng mga Kristiyano, ang pananaliksik sa mga kasulatan ay nagpapakita ng mga paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Isa, sa unang pag-atake ni Satanas kay Eva, ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa panlilinlang at pagtatago ng kanyang tunay na katauhan. Ganito rin ang kanyang pamamaraan sa iba pang pag-atake, kung saan nagtatago siya sa likod ng mga panlilinlang upang iligaw ang tao mula sa Diyos. Dalawa, sa pamamagitan ng pagsisinungaling at panlilinlang, si Satanas ay sumasalakay sa kaisipan ng tao. Ang layunin niya ay baguhin ang pananaw ng tao tungkol sa Diyos at sa kanyang mga utos. Tatlo, ang tukso at mga immoral na pagnanasa ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Siya ay naglalagay ng mga pagnanasa at tugon na labag sa kalooban ng Diyos upang iligaw ang tao. Apat, pagsusumikap na pabagsakin, sa pamamagitan ng pag-atake sa pamilya, kalusugan, relasyon, at iba pang aspeto ng buhay ng tao, si Satanas ay naglalayong magdulot ng kaguluhan at pagkawasak sa buhay ng tao. 5. Pag-atake sa pananampalataya. Isang pangunahing layunin ni Satanas ay ang pag-atake sa pananampalataya ng tao. Sa pamamagitan ng pagdududa, kasinungalingan, at paglalagay ng hadlang sa pagtitiwala sa Diyos, siya ay sumasalakay sa espiritual na pananampalataya ng tao. 6. Si Satanas ay nagtatanim ng kasamaan sa puso at isipan ng tao upang ito ay magdulot ng mga hindi makatarungang gawain at desisyon. Ipinapalaganap niya ang pagkakawatak-watak, galit, inggit, at iba pang masasamang emosyon na maaaring magdulot ng pagkawasak sa relasyon at kapayapaan. 7. Pagpapalakas sa kasalanan. Sa pamamagitan ng pagtukso at pagpapalakas sa kasalanan, si Satanas ay naglalayong ilayo ang tao mula sa Diyos at magdulot ng hiya at pagkakasala. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng konsensya at pagiging walang pakundangan sa mga maling gawain. 8. Pagsusulong ng karahasan at pag-aaway. Ang pagpapalakas ng karahasan, pag-aaway, at pagkakawatak-watak sa lipunan ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng galit at kasamaan, siya ay naglalayong magdulot ng kaguluhan at pagkawasak sa lipunan. 9. Pagpapalaganap ng kasinungalingan. Si Satanas ay eksperto sa pagpapalaganap ng kasinungalingan at pagkalito sa tao. Ipinapalaganap niya ang mga maling impormasyon at paniniwala upang iligaw ang tao mula sa katotohanan at lihisin sila sa tamang landas. Si Satanas ay nagtatanim ng self-doubt at insecurity sa puso ng tao upang iligaw sila mula sa kanilang tunay na halaga at identidad bilang anak ng Diyos. Ipinapalaganap niya ang mga negatibong saloobin at paniniwala na maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili at sa Diyos.
11. Pagpapalaganap ng materialism at kasakiman. Ang pagpapalakas ng kasakiman at pagiging materialistiko ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pagmamahal sa pera at material na bagay, siya ay naglalayong iligaw ang tao mula sa espiritual na mga bagay at pagpapahalaga sa mga bagay na walang kamatayan. 12. Paggamit ng mga tukso at pang-aakit. Si Satanas ay eksperto sa paggamit ng mga tukso at pang-aakit upang iligaw ang tao mula sa kanyang mga pangako at prinsipyo. Ipinapalaganap niya ang mga immoral na gawain at pagnanasa upang iligaw ang tao mula sa kanyang espiritual na landas. 13. Ang pagpapalaganap ng kawalan ng pag-asa at pagbabalewala sa kabutihan ng Diyos ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng pag-asa at pananampalataya upang iligaw ang tao mula sa pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa kanila. Sa bawat paraan ng pag-atake ni Satanas, mahalaga ang pagiging maingat, matatag sa pananampalataya, at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagiging alerto sa mga panlilinlang at pagiging matatag sa espiritual na pakikibaka, maaari nating labanan ang mga pananalaksak ni Satanas at manatiling matatag sa ating pananampalataya. 14. Si Satanas ay naglalayong magdulot ng pagkakawatak-watak sa mga relasyon at komunidad sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng galit, inggit, at pag-aaway. Ipinapalaganap niya ang pagkakawatak-watak upang magdulot ng kaguluhan at pagkawasak sa mga samahan. 15. Pagpapalaganap ng pagiging mapanira. Ang pagpapalaganap ng kasinungalingan at paninira sa iba ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang pagiging mapanira upang magdulot ng pagkawasak sa reputasyon at relasyon ng mga tao. 16 na pagpapalaganap ng kasawian at depresyon. Si Satanas ay naglalayong magdulot ng kasawian, lungkot, at depresyon sa buhay ng tao upang iligaw sila mula sa kaligayahan at pag-asa. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng sigla at pag-asa upang magdulot ng pagkabigo at pagkawasak sa espiritual na buhay ng tao. 17. Pagpapalaganap ng pagiging mapanlinlang. Ang pagiging mapanlinlang at manloloko ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang mga mapanlinlang na doktrina at paniniwala upang iligaw ang tao mula sa katotohanan at lihisin sila sa tamang landas. 18. Ang pagpapalaganap ng pagiging makasarili at walang pakialam sa kapakanan ng iba ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang pagiging makasarili upang iligaw ang tao mula sa pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. 19. Pagpapalaganap ng pagkukunwari at hipokrisya. Si Satanas ay naglalayong magdulot ng pagkukunwari at hipokrisya sa buhay ng tao upang iligaw sila mula sa katotohanan at integridad. Ipinapalaganap niya ang kasinungalingan at pagtatago ng tunay na motibo upang magdulot ng pagkawasak sa relasyon at tiwala ng iba.
20. Ang pagpapalaganap ng pagiging mapagmalupit at walang habag sa kapwa ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang karahasan at pang-aabuso upang magdulot ng pagkawasak sa moralidad at dignidad ng tao. 21. Ang pagpapalaganap ng pagiging mapagpaimbabaw at pagpapahalaga sa mga bagay na walang halaga ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kasakiman at kawalan ng pananampalataya upang iligaw ang tao mula sa tunay na kahulugan at layunin ng buhay. 22. Pagpapalaganap ng kasamaan sa lipunan. Si Satanas ay naglalayong magdulot ng kasamaan at kaguluhan sa lipunan upang iligaw ang tao mula sa pagmamahal at pagkakaisa. Ipinapalaganap niya ang karahasan, pagnanakaw, at iba pang mga masasamang gawain upang magdulot ng pagkawasak sa lipunan. 23. Ang pagpapalaganap ng pagkawala ng moralidad at pagpapabaya sa mga prinsipyo at batas ng Diyos ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng disiplina at paggalang sa moral na batayan upang iligaw ang tao mula sa tamang landas. 24. Ang pagpapalaganap ng pagiging walang pag-asa at kawalan ng pananampalataya sa Diyos ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng pag-asa at pananampalataya upang iligaw ang tao mula sa pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa kanila. 25. Ang pagpapalaganap ng pagkakaligaw at pagkawala ng direksyon sa buhay ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng layunin at kabuluhan upang iligaw ang tao mula sa kanilang tunay na tunguhin at layunin sa buhay. 26. Ang pagpapalaganap ng pagkakaroon ng mababang pagtingin sa sarili at kawalan ng self-worth ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang kawalan ng pagmamahal sa sarili upang iligaw ang tao mula sa pagtanggap ng pagmamahal ng Diyos. 27. Pagpapalaganap ng pagkakaroon ng masamang impluwensya. Ang pagpapalaganap ng masamang impluwensya, mga kaibigan na hindi nagdadala ng kabutihan sa buhay ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa tao. Ipinapalaganap niya ang mga kaugalian at gawi na hindi nakatutulong sa espiritual na paglago ng tao. 28. Ang pagpapalaganap ng takot at pangamba sa puso ng tao ay isa ring paraan kung paano si Satanas umaatake sa kanila. Ipinapalaganap niya ang takot upang iligaw ang tao mula sa pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Sa bawat paraan ng pag-atake ni Satanas, mahalaga ang pagiging maingat, matatag sa pananampalataya, at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagiging alerto sa mga panlilinlang at pagiging matatag sa espiritual na pakikibaka, maaari nating labanan ang mga pananalaksak ni Satanas at manatiling matatag sa ating pananampalataya.